Magkano ba ano insurance?
six fifty po.
six fifty?
Ganun din. Ano natin yung magkano?
Ha?
Magkano natin yung ganun din?
five hundred. five hundred. Yo! What's up sa inyo mga pare koy? Ngayon ay usapang rehistro naman tayo mga pare koy. Kung paano nga ba magparehistro ng ating motorsiklo. Ipapakita ko rin dito sa video mga pare koy ang step by step kung paano ako magpaparehistro, kung saan ba una akong pupunta, kung ano nga ba ang una kong gagawin, para meron kayong idea kapag ka magpaparehistro kayo ng motor. By the way, etong motor natin ay paso siya ng dalawang taon. Titignan natin kung magkano ang penalty nito. Ang alam ko yearly ang penalty. Hindi ko lang alam kung magkano. Ah, then yung pipe natin, actually naka naka ano ako, naka Apido pipe ako, chicken pipe, pero binalik ko siya sa stock. Bakit ko siya binalik sa stock? Dahil hindi tayo sigurado kung papasa, kung papasa tayo sa emission kapag naka-modified muffler tayo. Pero para sigurado, syempre nagpalit na rin tayo ng stock para hindi rin sayang yung ating biyahe, yung oras at yung gas. Ibabalik ko na lang yung pipe ko kapag ka nakapagparehistro na ako. Update ko kayo mamaya mga pare koy kapag ka nasa emission test na tayo. So ayan mga pare koy, andito na tayo sa emission center. Pasok tayo sa loob. Yan.
Hindi ka pa kamo magpunta sa S M.
Ayan mga pare ko, nakasalang na tayo sa emission test. Uh, good luck. Sana makapasa sa emission test para maparehistro natin siya. Dahil number one na requirements ang emission test para makapagparehistro tayo ng motor sa L T O.
A few minutes later.
So ito mga pare ko, nakapagpa-emission na tayo, four hundred pesos siya. Yan. Ang next natin na gagawin ay pupunta na tayo sa pinakamalapit na L T O para doon na tayo mismong parehistro sa mismong L T O. Pero sa dito sa emission, tumatanggap sila na sila na yung magpaparehistro ng motor mo. Pero pero mag-aantay ka pa ng limang araw bago makuha yung rehistro. Pero ako, ang gusto ko kasi, ako na maglalakad para makita ko sa inyo kung ano, kung paano yung proseso at step by step kung paano magparehistro ng ating mga motor. Update ko kayo mamaya pare ko kapag nakapunta na ako sa L T O. Tapos na tayo magpa-emission mga pare ko, uh, hanap tayo ng Cebuana dahil mas mura ang mas mura ang magpa insurance sa Cebuana kaysa dyan tayo sa loob mismo ng L T O. Sa loob kasi ng L T O, nag-canvas ako, ang offer nila is seven hundred. Eh wala naman tayong budget, kaya doon tayo sa ano, mas makakamura tayo. Hanap lang tayo ng Cebuana, then kuha tayo ng insurance. Nandito na tayo mga pare ko sa Cebuana. Ayan. Try natin kumuha dito ng T P L, yung insurance ng ating motor. Dahil sa sabi ng iba, mas makakamura tayo kapag sa Cebuana tayo kumuha ng insurance. Halos kalahati yata ang diferensya, pero malalaman natin yan mga pare ko kapag pumasok tayo sa loob.
Yes, sir.
Meron ba dyan, no? Yung sa insurance ng motor?
Po?
Insurance ng motor?
May plate number na yan, sir?
Wala pa. M B file.
Kailangan, sir, may plate number. Pag hindi kaya, sir, doon na sa L T O pa-update.
Sa L T O mismo.
Ito, sir, oh.
Yun mga pare ko, malungkot na balita na hindi tayo makakuha ng insurance dito sa Cebuana dahil wala tayong plate number. Ang sabi ng guard na nakausap natin, pag M B file lang ang hawak natin at wala tayong plate number, ay dun tayo sa mismong L T O makakakuha ng insurance. Ang laki nga lang ng diferensya mga pare ko.
Ng pag sa Cebuana ka kumuha at saka sa mismong L T O, halos kalahati. So no choice tayo mga pare ko, sa L T O mismo talaga tayo kukuha ng insurance. Magkano ba ano insurance?
six fifty po.
six fifty?
Ganun yun. Gawin natin yung magkano.
Ha?
Gawin natin yung ganun din.
five hundred. five hundred. five hundred. five hundred, no?
Kumain ka na?
Ano, ano, malamig na malamig.
Yung pinapasok ko na si Kuya Joel. Kaya kami. Dapat na lang to. Yung pinapasok mo na si Kuya Joel. R C R po, sir.
Hindi mo magpapipili makakapit pa.
Kaya nga.
Sa ulo. Titignan ko kung titignan ko malakas na sapak ng ulo. Ay, wag na, hindi na. Sabi mo salamat. Malboro.
A few minutes later.
Ayan mga pare ko, nakapagpa-insurance na tayo. Tinanong ko kanina si Mano kung magkano yung insurance, sabi niya six fifty. <laughs> Pero sabi niya sa akin, magkano ba pare, ano mo dati ang pa-insurance mo? Although di pa naman talaga ako nagpa-insurance dati dahil first time ko lang magpa-rehistro, ang sinabi ko na lang is five fifty, ay five hundred. Ayun, binigay naman niya ng five hundred. Nakatawad tayo ng one fifty. Not bad na rin dahil sa Cebuana four fifty, then dito naman sa L T O Caloocan sa labas is five hundred ko lang siya nakuha. Not bad. Ang next natin mga pare ko, meron na tayong meron na tayong emission. Step one natin ay emission. Ang step two natin ay ang insurance. Ang next natin ay pupunta na tayo sa L T O. Pasok tayo sa loob. Ito.
Saan ano boss mag magpaparehistro?
Ah, sige mamaya po, nagdigital lang, disinfect.
Magpaparehistro. Mamaya ba?
Disinfect lang sila. Kung wala kayo.
Tatanong, pwede akong tanong sa'yo boss? Kasi yung last registration ko twenty eighteen. Tapos ano siya eh, August. August twenty eighteen. Kung magpaparehistro ba ako ngayon, papasok ba siya sa twenty twenty-one?
Ano ba yan? July. Oh, pasok na yan.
Oh, July.
Advance, may pwedeng advance kasi yan. Two months advance.
Pwede na to. Okay, sige. Thank you ah. Ayan mga pare ko, yung last register kasi natin is twenty eighteen ng August. Eh ngayon, July pa lang, July twenty twenty, sabi naman ni Manong Guard, makakapasok na raw to ng August twenty twenty. Ang problema ko kasi baka mamaya madoble. Magpaparehistro ako ng July din, sa August twenty twenty may expired na naman siya. Sayang. Pero tatanong natin mamaya kung advance nga ay kung pwede nga ang advance. Update ko kayo mamaya mga pare ko eh. Ayun mga pare ko, pagpasok natin sa L T O, kailangan natin na pa-inspection yung motor. Ngayon dadaan sa inspection yung motor ko. Ah, at titignan natin kung makakapasa. Eto kay sir. Ayan. Si sir ang naka-assign na mag-inspection ng aking motor mga pare ko. Ayan. Ayan mga pare ko, tapos na tayo sa step three. Ang step three ay inspection. Motor vehicle inspection. Then ang step four natin ay ipapasa na natin ito sa window. Itong emission at saka itong inspection report. Sir, tanong ko lang kasi yung last register ko twenty eighteen ng August. Makakapasok ba ako sa August ngayon ng twenty twenty? Baka kasi mag-doble registration ako eh.
Hindi ka magdodoble. <laughs> Ano ba itong plaka mo? Wala pang plaka eh, no?
Ano pa lang, M B file. M B file pa lang po.
Hindi, dito yan. Dito ka. Hindi ka pwede mag... Oh eight nga.
eight po, opo, August.
Pwede na yan, advance.
Advance po pwede yun.
Oo, sabihin mo na advance.
Next na amo ka.
Saan ko po sasabihin?
Diyan sa Evaluate.
Diyan na. Magkano penalty niya, sir?
Kailan ba huling rehistro niya sa eighteen?
eighteen po.
Eh, dalawang taon nang babayaran niya.
Meron na ako eh. Ah, meron akong rehistro ng twenty nineteen kaso lang nawala siya.
Hindi pwedeng nawawala yan. Makikita yun dyan sa computer.
Opo, meron naman sticker yung motor ko eh.
O, ma-adjust ko, kwentahin nila yan kung magkano babayaran mo.
Okay.
Sabihin mo, advance ka na kasi eight na yun. eight.
Opo.
So ayun nga mga pare ko, yung pinaka main problem ko kasi rito is twenty eighteen lang yung hawak ko na O R. Sabi ni sir, ipacheck ko na lang daw sa loob kung meron nga ba talaga akong nakarehistro na twenty nineteen. Yung twenty nineteen ko kasi na O R, hindi binigay nung may-ari ng motor dahil nawala raw niya. Ayan mga pare ko, tapos na tayo sa step three sa inspection ng motor at ng documents. Ngayon, proceed na tayo sa step four. Ang step four natin ay ipapasa natin yung mga documents sa new registration unit. Then after nun, mag-aantay tayo ng tawag nila.
Yung Reggie po. four hundred forty-four. Okay na po.
Auto parts trading. four hundred forty-one.
Okay na po. Yes! twenty twenty. At sa wakas ay nakapagparehistro na tayo mga pare ko. Yes, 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 yes. Nakapagparehistro na tayo. Ngayon mga pare ko, ah, ang una nating ginawa ay nagpunta sa emission. Nagpa-emission tayo ng motor. Then after magpa-emission ay kukuha tayo ng insurance, yung T P L insurance. Kaya sa kayo kumuha, ah, kung saan, kung saan, kahit saan kayo kumuha, kung saan sa tingin nyo ay makakamura kayo. Ako kasi, based sa mga na-research ko, ang pinakamura na kuhaan ng insurance ay sa Cebuana. Pero ayun nga, dahil wala tayong plaka, hindi tayo makakakuha ng insurance dyan sa may Cebuana. Ang binibigay lang nila ay yung may mga plate number na. Ang, ako kasi mga pare ko, kumuha ko ng insurance dun na sa may labas ng L T O. Ang alok sa akin ni Manong nung una, six hundred fifty. Tapos, ang ginawa ko, nag-react ako na parang ang mahal ganun. Yung parang paalis na ako. Tapos sabi niya, magkano ba kuha mo dati? Ang kuha ko dati, five hundred sabi ko. Pero first time ko pa lang talaga kumuha. Ayun, binigay naman ng five hundred. Kaya kahit papaano, nakamura rin tayo. Ngayon mga pare ko, pagtapos mo ng pagtapos mo kumuha ng insurance, step three na tayo. Ang step three ay pupunta ka doon sa Sa uh, loob ng L T O. Tapos ipapa-check mo yung motor mo, inspection. Pag na-inspection yung motor, dun nga sa, dyan nga sa L T O Caloocan, pa, napakaluwag niya eh. Ano na lang, kumbaga hindi na tinesting, hindi na pinailaw. Sinulatan na lang, okay na. Halos isang minuto lang niya na ano, sinulatan niya lang eh, okay na. Step four, ipapasa mo lang sa window, kung saan window available. Um, after nun, mga fifteen to thirty minutes, tinawag na ako. Then pinagbayad ako sa window cashier. After ko magbayad, pinapunta ako sa pinapunta ako ron sa ano, sa last window. Sa last window mga pare ko ay ibibigay sa iyo yung sticker. Pag nabigay sa iyo yung sticker kasama nung nung update na O R mo, okay na yon mga pare ko. Nakapagparehistro na nun. Ganun lang kadali. Actually, nagpunta ako sa L T O alas dose. Natapos ako alauna. Isang oras lang mga pare ko. Ganun lang kabilis magparehistro ngayon. So hanggang dito na lang yung video natin mga pare ko. Kung nagustuhan mo ang video natin na ito, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload videos. Hanggang dito na lang mga pare ko.